Good morning guys, this is Marian Bolangis Besa Rolona. Guys, papunta tayo ngayon. Nandito tayo ngayon sa Barangay Tagbac, Magpet North Cotabato. Papunta tayo ngayon sa Sitio Dulangan guys, dun sa bukid guys. Ipapasyal ko kayo guys. Sabayan nyo kami guys. Sana tapusin nyo tong video ko. Maraming salamat guys. Sana mag-enjoy kayo sa pamasyal dito sa bukid guys. Papakita ko yung buhay namin dito sa bukid, yung ang lugar dito sa amin. Dito sa amin guys, may kwento ko lang guys. Dito sa amin guys, malamig ang simoy ng hangin dito guys. Hindi masyado ano yung usok guys, kasi hindi, wala kami sa city. Nandito kami sa bukid. Kaya maganda yung ano dito. Kaya maganda yung ano dito, yung kung sa kumbaga simoy ng hangin din, hindi pollution, hindi mano yung marami rin namang sasakyan, pero hindi kagaya ng city, di ba? Hindi kagaya sa city na alam mo na, usok, ganun, ganito, ganyan, kaliwa't <laughs> kanan, may sasakyan, usok. At saka dito guys, kung mainit man ang panahon guys, dito sa amin, hindi masyado mainit dito guys. Actually guys, hindi naman ako taga rito guys. Yung mister kong taga rito sa Magpet North Cotabato, taga Cotabato City talaga ako guys. Kaya masasabi ko na ikukumpara kong doon at saka dito, mas malamig dito guys, kahit tanghaling tapat. Ayan guys, nandito na tayo guys, pupuntahan tayo ng Sitio Ambag. Ambag na to guys, wala pa tayo sa Sitio Dulangan guys. Ito yung Sitio Ambag guys. Papakita ko sa inyo yung tulay guys, hanging bridge. Hanging bridge, ayan, may hanging bridge, then may tulay na semento yung, ayan guys, ito yung hanging bridge. Ano guys, matagal na tong hanging bridge guys. Hindi, wala pa ako dito guys. So, ano na ako dito guys, 17 years na ako dito. Ay, 18 years na nga, di ba? 18 years, oh, di ba talaga? Oh, yung hanging bridge, nandito na yan. Matagal na yan dito guys. Mga ano na, matagal na ako dito guys. Then nandito na yun guys. Ayan guys, dito papunta tayo ng Ambag pa to guys, Sitio Ambag. Pero hindi tayo papunta doon sa ano nila, kumbaga sa sentro nila, yung sa sentro talaga ng Sitio Ambag. Kumbaga daanan lang to guys. Dito lang tayo guys, sa parang kanto nila ganun. Kumbaga kung sa city pa sa kanto. At kumbaga yung sasabi nila, tabi lang dyan sa kanto. <laughs> Yung parang ganun. Ayan guys, dito sa kanto lang tayo guys. Then papaliko tayo, papunta naman tayo ng Sitio Dulangan, yung daanan papunta sa amin sa bukid. Bukid dito guys, dito sa amin guys. Ayan, dito guys, papunta tayo doon sa amin. Ayan. Yun doon papunta doon guys is ano yun. Yun doon na karsada papunta yun ng Sitio Ambag. Ito naman ang papuntang Sitio Dulangan ito. Yung pasensya na kayo sa daanan namin guys. Wait lang guys, may dadaan.
Talagang mahirap yung daan dito guys. Kasi kagabi, kahapon, mali yung ulan, as in hanggang umaga umuulan. Ayan, pupunta tayo ng Sitio Dulangan guys. Ayan guys. Ito yung papasok. Pasensya na kayo guys. Kumbaga nasanay ako sa guys kasi sa YT ko, ganun guys ako ng guys. Kaya nadala ko ngayon ang pagtatapaga guys. Ayan, wait lang guys. Ay, ito yung daanan guys. Daanan dito, daanan namin dito guys. Ayan. Ito yung daanan namin dito papunta ng Sitio Dulangan. Ayan. Part pa rin ito ng Magpet North Cotabato guys. Ayan. Ito guys, ang Magpet North Cotabato. Yung sabi nila Old Kidapawan. Ganun sabi nila daw. Di ko rin alam kung anong story nito, bakit naging Old Kidapawan daw. Kaya hindi kasi ako taga rito talaga. Yung mister ko taga rito. Then ako, taga Cotabato City talaga ako. Kumbaga laking Cotabato City. Yan guys. Ayan, papunta tayo ngayon doon sa sitio. Yung daanan namin dito guys, pag umulan ganito talaga. Pero pag nasemento na to, okay na. Pero alam nyo guys, okay na tong daanan na to guys, kaysa dati. Dati talaga guys, ay na grabe. Sobra, ang hirap ng doon. Kung makikita nyo lang doon sa YouTube channel ko, ay naku, makikita yung dating daan namin dito. Sobrang hirap, as in. Pero ito, okay na to siya ngayon guys, kaysa dati. Dito maraming ano dati, nadidisgrasya dito dahil sa hirap, sa dulas ng daan, sa malalaking bato, tapos basta madulas yung daan dati guys. Ito guys, itong daanan na to guys, hindi to yung dinadaanan talaga na dati, yung doon sa kabilang ano yon, daanan yun siya guys. Ayan guys, papunta na tayo ng ano guys. Wait lang, sa Sitio Dulangan yan guys. Yung daanan namin dito guys, ganito talaga. Ang ano lang talaga dito is yung masemento yung daan. Yun lang talagang pinaka magandang ano dito, solusyon kumbaga. Yan, dito sa daanan namin. Ayan guys. Ito tayo guys. Pasensya na sa daanan namin. Ayan. Ayan, papasok na tayo. Papunta na tayo sa bahay. To, si ano na to, ito, Sitio Dulangan dito. Sitio Dulangan na to guys. Ayan, papunta na to talaga dito. Part na to ng Sitio Dulangan guys. Yung doon banda kanina is Sitio Ambag, ito sa Sitio Dulangan. Pero galing tayo sa Barangay Tagbac. Ayun. Ayan guys. Pasensya na kayo, maingay yung sasakyan. Ayan, wait lang guys. Ayan. Pag ano na tayo, lalampas na tayo dito sa may tulay guys, na semento guys. Semento na to guys. Galing sa tulay, papunta doon sa ano, sa amin. Semento na siya guys. Actually, bago lang siya na semento guys. Bago lang to na yung semento yung daanan namin. Dito semento dati guys.
Ayan. Pero itong tulay dito guys, tagal-tagal na to na ano. Pero yung daanan papunta sa amin bago lang. Ayan. Ito yung sapa guys, malamig maligo dito guys. Maganda maligo dito guys, promise. Kumbaga, kung taga city ka tapos maliligo ka dito, lalamig, malamig para sa'yo yung ganun. <laughs> Yan, ganyan. Papunta na tayo doon sa amin guys, sa sentro, sa Sitio Dulangan. Ayan guys. Actually guys, hindi naman tayo pupunta sa sentro na rin siya guys, pero hindi tayo tatawid doon sa ano talaga, sa purok talaga. Purok ng Sitio Dulangan. Kasi yung bahay namin dito lang banda eh. Hindi kami tatawid sa, pag tumawid tayo doon, ibig sabihin, yun na yun, yun na talaga ang Sitio Dulangan na purok. Purok, kumbaga. Pero ito Sitio Dulangan na to. Yan guys, daanan guys. Magulo, magulo ako kausap guys. <laughs> Pasensya na. Yan, oh, may sapa dito guys. Yan oh. May sapa talaga sa dadaanan natin. Ayan. Hanggang doon niya doon sa amin sapa yan, sapa ang dadaanan natin. Tabi talaga kami ng sapa, ganun. Ayan. Ito guys, ang Sitio Dulangan. Maganda yung daanan guys. Dati hindi ito ganito guys, hindi ito semento. Bago lang ito na semento guys. Hindi ito ganito guys. Yan, no? Okay na ngayon. Maganda, semento na. Dito, grabe yung binabaha pa ito doon. Abot ito ng, pag lumalaki yung sapa, yung sapa, pag lumalaki, abot dito. Abot dyan sa kalsada. Yung hindi pa ito semento, as in, putik na putik. Kung nakikita niyo yung YouTube channel ko, makikita niyo doon yung video ko na kung gaano kahirap yung daanan dito. Grabe. As in, kung taga city ka, ay naiwan na lang. Ito na ang Sitio Dulangan. Ayan guys. Sitio Dulangan na to guys. Ito yung tulay guys. Yan. Bago lang din to guys. Bago lang to. May ilang taon pa lang, mga 2 years na. Basta bago lang to siya guys. 1 year. Basta, pero itong kalsada guys, bago lang talaga. Pero itong tulay, medyo matagal-tagal na. Mga 2 years na siguro. Ganun. Yan. Pero itong daanan, bago lang, hindi pa nagtaon. Yan. Papunta yan doon sa amin guys. Ayan. Yan, doon. Doon pa sa unahan ng konti.
Video muna tayo sandali dito.
Yan. Dito sa kabila guys, yun doon is yun na yun ang Sitio Dulangan na purok.
So guys.
Ito naman, tingnan natin yung sapa guys. Ayan guys, bumaha guys. Na ano yung overflow, overflow. Yan, malamig ang simoy. Dito, malamig ang simoy na and then malamig maligo dito guys. Masarap sa pakiramdam. Kaya guys, thank you for watching guys. Don't forget to follow me, Marian Vlogs Besa Rolona.
Guys.
Bye guys!